Hello everyone! Nandito tayo ngayon kumakain, nagpi-pre-taste tayo ng aking nilutong ginataan. Ayan guys, mainit. Pasensya na guys ha. Talagang napapaso ang aking labi. Bagong luto lang kasi. Kain po tayo. At yan nga guys, habang tayo nagmemerenda, tayo po ay may hinihintay na bisita. Ito po yung aking buyer sa aking sasakyan. Ayan. Darating po sila ngayon kasi nga dahil gusto daw nila makita yung sasakyan na aking binebenta. Eto nga guys, mabalik tayo dito sa aking kinakain. Eto guys, at mainit pa, pasensya na talaga. Yan eh, ang hirap isubo. Kita nyo naman, umuusok pa oh. Alam nyo naman pagka bagong luto ang uh, ginataan. Pero masarap guys, tamang timpla lang. Ito guys, yung kanina niluluto ko pa lang yung aking ginataan. Yan oh. Hinalo-halo ko na guys dyan yung mga ingredients. Katulad ng mga langka, gabi, kamuting kahoy, kamuting baging, saging na saba, bilo-bilo, ginat-gata, tsaka luya, at pandan. Siyempre hindi mawawala dyan ng sugar na pula, di ba? At yan guys, yan yung kompletong ingredients ko. Kaya pakukulaan ko lang to. Tapos tatakpan na natin tong kaldero.
Two hours later.
At yan guys, dumating na ang aking buyer diyan. Nilapitan ko na sila. At nag-usap na kami dyan. Na-check na rin nila yung gulong, na-check na nila lahat, naikot na nila yung sasakyan, pati makina, na-check na rin nila. Na-test drive na rin namin yan. At yan guys, good morning. Ayan, lalabas ko na to si aming buddy, si Honda C R V. Ayan. Last day na to sa amin ngayon guys. Ibebenta ko na siya. Nakapunta na siya sa bago niyang may-ari. Ayan. Hmm. Ayan guys. For the last time na makikita kita rito sa garage. Hmm. Thank you for watching guys. Bye bye.